So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Again, andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang magbigay at magbahagi na naman sa inyo ng ilang mga tips o mga bagay, okay, tungkol sa usapin ng pag-ibig. Kaya mga kamamay, if ever na gusto nyo at nakaka-adapt kayo sa mga videos na aking inia-upload dito, isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell sa baba ng kamay ko para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede nyo pong kapulutan ng aral at pwede nyo pong mai-apply sa inyong buhay pag-ibig. Kaya kayo mga kamamay, if ever na napindot nyo na yung subscribe button, maraming maraming salamat sa inyo at hindi ako mapapagod na gumawa ng mga inspirational advice pagdating sa pag-ibig. Okay? So, wag na natin masyadong patagalin pa. At ang magiging topic natin ngayon mga kamamay is kung papaano ba natin patataasin ang value mo sa isang lalaki. Okay? Pag sinabing value, ito yung kahalagahan mo sa isang lalaki. Kung gaano ka kahalaga sa kanya. Kung feeling mo, bumababa ka na sa buhay niya, nawawalan ka na ng silbi sa buhay niya, o parang hindi ka na niya binibigyan ng pinagtutuunan ng pansin, hindi ka na niya nilalambing dahil nga kulang na yung halaga o nawawalan ka na ng value sa kanya, well, ito yung mga tips na po pwedeng makatulong sa'yo upang tumaas ulit ang value o ang halaga mo sa isang lalaki. Okay? So, ang number one tips ko mga kamamay is yung tinatawag nating confident. Okay? Kailangan may kumpiyansa ka sa sarili mo. Kung sa tingin mo, palagi kang umaasa sa isang lalaki, palagi kang humihingi ng pera, palagi kang umaasa sa mga bagay-bagay tungkol sa buhay mo, halos iniasa mo na lang din pati yung decision mo sa iyong buhay sa isang lalaki at wala kang kumpiyansa sa iyong sarili. Ibig sabihin, bababa talaga at bababa ang value mo sa isang lalaki. Bakit? Kasi hindi po makita ng lalaki yung pagiging independent mo o yung pagiging confident mo sa iyong sarili. Okay? Kailangan pag may confident ka, kailangan matapang ka sa bawat hamon ng buhay. Okay? Kaya mong kumita ng pera with your own. Kaya mong tumayo sa iyong paa with your own. Yung tipong hindi ka umaasa sa iba. Yung tipong hindi mo na kailangan ng iba para mag-grow ka. So, kailangan being yourself, kailangan sa iyong sarili, kailangan mong maging matapang, kailangan mong tumayo sa sarili mong paa. At sa mga bagay na ganyan, pag nakita yan ng lalaki, na kaya mo yung mga bagay na ganyan, mas tataas po yung value nyo sa buhay niya. Kasi pag nakita ng lalaki yan, sasabihin niya sa sarili niya, uy, okay, may katuwang na ako. Ibig sabihin, hindi lang ikaw yung kanyang iisipin.
Titingnan ka niya hindi bilang pabigat sa buhay, kundi katulong sa buhay. Kasi may kakayahan ka, nandun yung confident mo, nandun yung kumpiyansa mo sa sarili na gawin lahat ng bagay without, okay, the help of others. Okay? So, ibig sabihin, matutuwa yung lalaki kapag ganyan. Astig sa mga lalaki yan kapag kaya mo yung mga ginagawa nila, confident ka sa sarili mo, kaya mong pagdesisyonan ang mga bagay-bagay, okay, nang hindi mo na kailangan pang humingi ng opinion ng iba at alam mo na yon at kaya mong i-manage ito. Kapag ka ganyan mga kamamay, meron kang confidence sa sarili mo, mataas ang kumpiyansa mo sa sarili mo, madalas ang isang lalaki is nagbibigay, okay, ng tinatawag na importance. Okay, pinapahalagahan ka niya, pinataas niya ang value, pagtingin sa'yo, tinataas niya yung value, pagdating sa'yo, at hinahangaan ka at nire-respeto ka kapag kaganyan ng isang babae. Kapag ka may kumpiyansa ka sa sarili at mataas ang confident mo. Okay? Hindi naman yung tipong sobrang yabang na, no? So baka mamaya kasi pag sinabing sobrang taas ng confident is yumayabang na. Hindi po. Kailangan mo pa rin tumulong sa kapwa, huwag mo rin kakalimutan na maging mabait, mabuti sa ibang tao, para sa ganon is masabing andyan yung confident mo at ready ka talaga na tumulong sa ibang tao kung kinakailangan. Okay? So pinapataas niyan ang iyong value pagdating sa iyong partner, sa iyong minamahal, sa isang lalaki. Okay? So number 2, your looks o yung itsura mo. Okay? Kailangan maganda rin. Ang hindi ko masasabing kailangan maganda ka. Kailangan maayos ka. Ayusin mo ang itsura mo, ayusin mo ang sarili mo. Mag self-improve ka, i-improve mo yung sarili mo, mag-ayos ka, okay? Yung balat mo, alagaan mo, yung buhok, okay? Suklayin mo naman, ayusin mo, alagaan mo. Sa madaling sabi, i-make over mo ang sarili mo, mag-ayos ka para sa ganon. Makita ng isang lalaki na wow, ang babaeng ito pala, looks pa lamang, hindi ko to po pwedeng basta-bastahin na lang ang trato. Kailangan igalang ko to, kailangan pahalagahan ko to. Kasi kita mo naman, sa sarili pa lang niya, alagang-alaga niya na. So kailangan yung aking pagtingin dito is high value. Ito yung mga babae na hindi po pwedeng ibaba ang value. Kasi compare mo sa ibang babae, nag-aayos ka. Tapos yung iba, pabaya. So doon pa lang, sa itsura pa lamang, makikita mo na kung sino dapat yung bigyan ng high value treatment. Sa hindi, di ba? So kailangan mga kamamay, i-make over mo rin ang sarili mo, ayusin mo, alagaan mo ang sarili mo, especially yung looks mo. Okay? So number 3, kaya mong hindi maghabol. Okay? So sa mga lalaki, napaka-big deal nito. Kapag kasi nakikita ka ng isang lalaki na naghahabol ka, oras na iniwanan ka niya at naghabol ka, iisipin niya na napaka-low value mo. Hindi mo kayang mabuhay, hindi mo kayang tumayo sa sarili mong paa nang wala yung lalaki na yon. So the more na nakikita niya na naghahabol ka sa kanya, na nagmamakaawa ka sa kanya, the more na ibinababa niya ang value mo sa sarili niya. Kasi Kasi panatag yung loob niya eh. Panatag yung loob niya na kahit anong gawin niya sa'yo is may babalikan pa rin siya. Kaya hanggat maaari, huwag niyo pong ipakita na naghahabol kayo kasi nagkakaroon at lumalaki yung kumpiyansa nila sa sarili na lalong humanap ng iba. Kasi kapag ka nagka-problema yung hinanap nila o yung bago nila, meron pa rin isang ikaw na babalikan niya na walang kahirap-hirap. Pero kung ipapakita mo sa kanya na hindi ka naghahabol at hindi ka nagtitiis sa kung anong ugali niya, mag-iisip yan, magtataka yan, sasagi sa isipan niya at magtatanong sa kanyang sarili, bakit tong babae na to hindi man lang ako hinabol? Bakit tong babae na to hindi man lang nagmakaawa sa akin? Dati-rati naman, okay, hulog na hulog to sa akin. Dati-rati naman, halos lumuhod na siya sa lupa, wag lang akong mawala. Pero bakit ngayon hindi na siya naghahabol? Anong meron? Hanggang sa ma-realize niya yung halaga mo. Hanggang sa maisip niya na nagkamali siya ng kanyang iniwanan. Kasi hindi ka na nangungulit eh. Hindi ka na naghahabol eh. Maraming tanong ang papasok sa isipan ng lalaki kapag kaganyan. Maguguluhan. Especially kung may nararamdaman pa rin siya sa'yo at hindi ka agad mawawala yung nararamdaman na yun sa'yo kasi nga minahal ka niya. Kaya automatic, kapag ka hindi ka naghabol, hindi ka nagparamdam dahil siya yung may gusto nito, napakaraming katanungan ang papasok sa isipan ng isang lalaki para i-chat ka pabalik, para tawagan ka ulit, para makipag-conversation ulit sa'yo. Okay? Marirealize niya kasi, ma-analyze niya yung sarili niya nang wala ka. Kung gaano kahirap ang buhay nang wala ka sa buhay niya. Kaya mga kamamay, huwag niyong ipakita na naghahabol kayo. Huwag niyong ipakita na kaya niyong magtiis palagi sa kanyang ginagawa, sa kanilang ginagawa sa inyo. Okay? So next, yung maganda mong ugali. Okay? Yung napakaayos mong ugali. So napakalaki po ng chance na itaas ng isang lalaki kung meron kang magandang ugali. Okay? Yung iba nga dyan eh, maganda nga ang itsura, maganda nga ang mukha, pero yung ugali naman hindi maganda. So kadalasan, ang dami nang nato-turn off sa mga ganyan. Okay, perfect na sana eh. Maganda na siya, matangkad, mahaba ang buhok. Yun nga lang, sablay pagdating sa kanyang ugali. So marami ang lalaki na nato-turn off sa ganyan. Kapag ka nakita niya o nalaman niya ng isang babae is pangit ang ugali, agad-agad ibinababa niya, idina-downgrade niya kaagad ang kanyang pagbibigay ng high value dito sa isang babae na to. Kasi napakahalaga po nung may maganda kang ugali. Kahit hindi ka masyadong maganda, kahit yung looks mo medyo alanganin, basta yung ugali mo nandyan, so masahangaan ka pa rin ng isang lalaki at magbibigay siya ng high value sa'yo. Tingnan nyo, yung mga nakapag-asawa ng mga foreigner, ang gagwapo ng asawa pero yung mga babae hindi naman ganun kaganda.
Okay? Yung iba, ang tatangos ng ilong, mga foreigner, mga kano, pero yung kanilang mga asawa is mga exotic beauty. Yun yung tinatawag natin. Pero bakit sila nagiging masaya? That is because maganda yung ugali. Okay? Hindi sila tumitingin sa itsura. They are looking inside. Tinitingnan nila yung ugali ng isang babae. At yun nga, kapag ka meron siyang magandang ugali, tumatagal yung relasyon, tumataas ang value. Okay? Kapag ka marunong kang rumispeto ng isang babae, tatandaan nyo, kaya kang mahalin ng isang tao na ito. Kaya ipakita nyo, nakarespeto kayo, ipakita nyo, nakagalang-galang kayo pagdating sa inyong ugali. Para sa ganon, irespeto kayo ng ibang tao. So yan mga kamamay, kailangan nyo rin pong ayusin ang inyong ugali. Kailangan meron kayong magandang ugali para itaas ang respeto sa inyo ng ibang tao. Okay? So next, kakayahan mong umalis at lumayo. Okay? Sa isang babae, napakahalaga nito. Kapag ka alam mong sinasaktan ka na, kapag ka alam mong hindi ka na mahal, kung alam mong lagi na lang siyang nambababae, so sana matuto kang umalis at lumayo. Huwag mong ipakita sa kanya na unlimited ang pasensya mo, unlimited ang pagtitiis mo para lamang sa relasyong inyong binuo. Tatandaan mo kung hindi ka na masaya, huwag mong isipin ang ibang bagay. Isipin mo naman ang sarili mo. Hindi mo kailangang magtiis. Pwede ka namang lumayo eh. At sa gagawin mong paglayo, dyan niya marirealize kung ano yung halaga mo. At pag na-realize niya kung ano ang halaga mo, kung ano ang buhay niya nang wala ka, doon saka pa lamang tataas ang value mo sa sarili niya. Okay? Doon pa lamang itatrato ka ng isang lalaki na high standard girl ka. Kasi nga, hindi mo kayang magtiis. Handa kang lumayo at handa mo siyang iwanan oras na sumablay siya, oras na mambabae siya, oras na gumawa siya ng kasalanan. Huwag mong ipakita na palagi kang nandyan, lagi kang available. Ipakita mo naman na minsan unattended ka, na handa mong iwanan siya oras na magloko siya. Baka kasi mamaya, dahil sa mabilis kang magpatawad, dahil sa kaya mo siyang tanggapin, nagiging permiso niya na lang yon para gumawa ng ilang mga bagay o karamihan ng bagay na mali pagdating sa inyong relasyon. Kaya sana mga kamamay, huwag niyo pong uugaliin na magtiis at maghabol, lalong-lalo na kung sila yung may kasalanan. Okay? So sa ganyang pagkakataon, hayaan yung ma-realize nila, hayaan yung maisip nila yung halaga ninyo kapag ka wala na kayo. Lagi niyong tatandaan dito sa mundo, saka lang natin nakikita ang halaga ng isang bagay kapag ka wala na ito. Okay? So, kailangan ipakita nyo rin na hindi nyo sila kayang bitawan. Pakita nyo rin na kaya nyo silang bitawan in case na gumawa sila ng kasalanan. Kasi baka nga mamaya gawin pa nila itong permiso para gumawa ng gumawa ng gumawa ng kasalanan sa inyo. Kasi nga, nandiyan pa rin yung pagkakataon na balikan nyo sila oras na bumalik din sila. Okay? So next, yung kakayahan o yung mga bagay na meron ka. Okay? Kakayahan. Pag sinabing kakayahan, ano ba yung kaya mo? Okay? Kaya mo bang kumita? Kaya mo bang pakainin? Okay? Yung sarili mo, yung mga anak mo nang wala siya. So, kailangan meron kang ganyan. Kailangan mong makatayo, meron kang kakayahan na tumayo ng sarili mo sa sarili mo. Okay? Para sa ganon, makita ng isang lalaki na kaya mo kahit wala siya. Para makita ng isang lalaki na kaya mong makasurvive kahit wala siya. Kapag ka ganyan, matatakot siya na baka makahanap ka ng iba. Na baka mamaya mawala ka sa buhay niya. Kasi nakikita eh. Kasi pag nakuha ka ng isang lalaki o ng ibang lalaki, maaaring sila ang maging swerte sa'yo. Kasi independent ka eh. Kasi kaya mong tumayo sa sarili mong paa. Kasi meron kang kakayahan. Okay? Kasi meron kang magandang trabaho. Kasi meron kang magandang career. Kaya mahirap kang iwanan. Kaya pagka ganyan, meron kang mga bagay na ganyan na meron sa'yo, itataas at itataas ng isang lalaki ang kanyang value pagdating sa iyo. Kaya mahalaga na meron kang kakayahan at meron kang bagay na makakatulong sa sarili mo kahit wala ang isang lalaki. Okay? So next and last, yung status mo. Kung ano ang narating mo, yung achievement mo. Kung ikaw ba is isang nurse, isa ka bang doktor, isa ka bang teacher, isa ka bang engineer, isa ka bang piloto, isa ka bang stewardess, okay? At kung ano pa man na mataas ang tinapos mo at meron kang kasiyahan sa buhay mo. So, mahirap i-give up yung isang tao na ganyan. Minsan kasi yung respeto, nandoon din sa kung anong tinapos mo. Nandoon din sa kung anong katatayuan mo sa buhay. So, isipin man natin ng isipin. Okay? Kung ikaw ay merong magandang trabaho, kung ikaw ay may magandang status sa sarili mo, sa buhay mo, itataas at itataas ng isang lalaki ang pagtingin o ang value niya sa'yo. Kaya mas maganda pa lamang, huwag kang tatamad-tamad ngayon, huwag kang maging batugan, kailangan maghanap ka ng trabaho hanggat maaari, pilitin mong makakuha ng magandang trabaho para sa ganon, hindi ka na umasa pa ng umasa sa isang lalaki. Kasi nga, papaano kung dumating yung time, yung point na ibaba na niya yung value mo sa sarili niya, papaano ka na? Pero kung sa sarili mo, meron kang mga bagay na kayang makapagbigay sa kanya ng mas magandang treatment, Okay, bakit hindi mo gawin? Bakit hindi mo ipakita? Huwag ka lang mag-stay sa comfort zone mo. Sabi ko nga palagi sa inyo, mag-self-improve kayo. Ayusin niyo yung sarili niyo. Huwag kayong tatamad-tamad. Kasi oras-oras po pwedeng mabago ang lahat. Maaaring mapalitan, maaaring magbago, maaaring mag-iba. Kaya mga kamamay, ngayon pa lamang sinasabihan ko na kayo, mag-self-improve kayo, makakatulong to sa sarili ninyo. Okay? So yun lang muna mga kamamay, ang aking gustong i-share sa inyong mga tips kung paano ba tataas ang value ninyo pagdating sa isang lalaki. So bago ko tapusin ito mga kamamay, isa lang laging hinihiling ko, if ever na gusto nyo at nagustuhan nyo yung ganitong klase ng love advice, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga useful video and tips na po pwede ko pang share dito. Hanggang sa muli mga kamamay, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.